Hello guys! Welcome back sa Nelodz T V. At ako nga pala si Nelodz, no? So ngayon, uh, may papakita lang ako sa inyo yung aking trading result, no? So gusto ko, uh, pakita sa inyo yung uh, status ng aking trading journey ngayon. So sa mga ano rin dyan, sa mga traders din dyan at baguhan, no? Sa mga nakakasabay ko, ito pampalubag loob, no? Papakita ko sa inyo ang aking trading result ngayong uh, linggo, okay? Ito nga pala yung aking trading result sa aking journal, okay? So, nung Monday, talo ako. No, ngayong linggo yan guys, November six ako nag-start. Nung Tuesday, talo rin. Wednesday, talo din. Then ngayon, hindi ko alam kung matatalo or panalo. So, nakaka-, ang kagandahan pala dito guys, na nasusunod ko yung plan niya. Ng plan ko. <laughs> Okay, plan ko pala. Okay, so, ang plan ko, ang plan risk ko is twelve dollars lang, no? So, natalo ako ng twelve, no? So, hindi na ako Uh, lumalampas ng twelve dollars. Siguro may points lang, no, konti. Pero hindi na ako lumalampas, no. So sinusunod ko yung aking, uh, yung aking plan, game plan for Euro U S D. And yung target is thirty-six, no. Don't um, stick tayo dyan. Hindi tayo mag-early T P, no. Stick tayo dyan sa target natin. Okay, one is to three yung ating target. So yan, yan yan pala, no. Sunod-sunod nga pala ang talo ko, no. At ipapakita ko rin sa inyo yung status ng aking, uh, uh, trading growth view. Okay, so papakita ko sa inyo. So, nagte-take pala ako ng challenge sa Funded Next. Okay, so prop-, prop firm challenge. Okay, and ito po ay six thousand, uh, six K challenge. Okay, so nag-start ako six K and then ngayon, dito na siya. Okay, sa, uh, wait. Okay, sa ano na siya? Sa five thousand nine hundred sixty-five. Okay. So, ito nga pala yung ano ko, yung profitability, no? Mas lamang pa rin ang talo. Okay, so ayan. So, hindi pa rin tayo nakakaahon, hindi pa rin tayo nakakapasa ng, ah, ng prop firm, okay? So, by the way guys, ito yung pinakauna-unahan kong prop firm challenge, okay? So, hindi pa akong tatalo, no? Sinusunod ko lang yung aking risk management. So, dito, bumagsimula dito, bumagsak dito. So, dito nga guys, sa banda rito, hindi ako, wala, hindi pa nabubuo yung risk management ko, no? Yung trading plan ko, hindi pa nabubuo yan. Then, starting dito, nabuo na siya. Dito ako nag-start, nagbuo ng trading plan. So, nag-spike siya ng konti, then bumaba. Okay? Pero dandahan na yung pagbaba niya, no? So, hindi siya agad-agad nagbaba. Okay? So, Sa mga ano dyan, sa mga traders niyo na katulad ko, no? At palaging talo, ayan, lagi na rin akong talo. <laughs> Hindi kayo nag-iisa guys, no? So, yung calendar natin is namumula, okay? Sa mga gusto pala ng ano, na sabihin, banggitin ko na rin itong trading journal natin, no? So, may calendar tayo. So, nagka-calendar tayo ng mga losses, mga win natin, no? And, ito, no? Di-upload ko to sa may aking uh, uh, website, no? So, check nyo na lang dyan sa may description, okay, okay, sa bio ko. I-check nyo na lang yung website ko, then, puntahan nyo lang yung trading journal, no? At download nyo lang po yung mga ano natin doon, free trading journal template. So, yun. Nakita nyo ba guys? No? Nakita nyo ba? Okay? Kung kayo ay katulad ko na uh, laging talo, no? So, hindi kayo nag-iisa guys. Marami siguro tayo, no? <laughs> So, comment kayo kap ano ba yung mga experience ninyo sa trades ninyo ngayon at ano ba ang status, no? Katulad nyo ba ako na almost uh, ano pa rin, down pa rin sa uh, hindi pa rin, hindi pa rin profitable, okay? So, yun, wag lang tayo susuko guys, no? Abutin natin yung ating pangarap para sa uh, ano natin, pamilya natin, gano'n. Yung pangarap ng pamilya natin, to pa rin natin. Okay, so yun. Uh, let's go. Samahan niyo ako sa journey ko and follow for more, subscribe, no? So, visit niyo lang yung aking website. Nandun po lahat ng mga social medias and mga ano po, mga uh, community, no? So, ma ako nagbubuo pa ako ng community which is uh, ano pa lang, starting pa lang, kumbaga, uh, ayun, para sa mga newbies din, mga kaibigan, no? Naghahanap tayo ng mga maraming kaibigan na makakasama sa trading journey natin. Okay, so yun lamang guys, and thank you, thank you for watching.